Ang hirap gumawa ng <laughs> content. Wala akong ma-content. Ang hirap gumawa ng content sa, sa, sa totoo lang. Sabi pa nga nila, i-video mo na yung ano, gawin mong content, yung lahat ng mga ginagawa, ginagawa mo araw-araw. Siyempre, di naman pwede eh. Kasi minsan, paggising, dire-diretso na sa ano, maliligo, kakape, pagkatapos, siyempre, papasok na. Katatapos ko lang kumain, guys. Siyempre, kailangan natin mag-ikot-ikot. Ito yung C R namin. Ito yung C R namin. Ha. Dalawang C R namin. Ang kusina doon, may kape pa ako, chai karak. Maraming protein. <laughs> Marami bang protein ng saging? Isa dito sa sala ngayon. Yung iba tapos na kumain. Siyempre, nauna sila eh. Pwede naman magsabay-sabay.